Ano yung reels na may tugtog?
Pinuri rin ng Japan ang mapayapang hakbang ng Pilipinas para ipaglaban ang karapatan alinsunod sa 2016 arbitral ruling na nagbabasura sa pag-angkin ng China sa halos buong South China Sea.
Ito po, pansit. Canton, ito, bihon. Canton? Saglit lang tayo ha. Pusin ko lang ito tayo. Tayo. Ito lang na sa'yo na ay?
Sa pag-uusap naman sa telepono ni Pangulong Marcos at outgoing US Vice President Kamala Harris, napag-usapan ang rule of law at karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
Ito lang sa'yo, wala na iba? Okay.
Samantala, Japan isinulong ang pagpapalakas ng ugnayang pangseguridad sa Pilipinas. Ang report mula kay Tuesday Niu. Tuesday?
Kamusta kuya? Sopas champurado, lugaw, bihon, canton, spaghetti, carbonara, palabok.
Hangad ng bansang Japan na mapalakas pa ang ugnayang pangseguridad sa Pilipinas. Sa courtesy call ni Japan Foreign Minister Iwaya Takeshi kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., piniling nito ang suporta ng Pilipinas para sa pagpapaigting ng kooperasyon ng dalawang bansa. Sa gitna na rin ito ng mga isyong pangseguridad at iba pang global affairs na kinakaharap ng parehong bansa.
Tayo, 25. Ay.
Sinabi ni Takeshi na kritikal ang ugnayang ito sa pagtataguyod ng malayang Indo-Pacific region na tumatalima sa international rules.
Kamusta ito eh? Okay po.
Sa panig ni Pangulong Marcos ay binigyang diin nito na mahalagang maipagpatuloy ang pagtalakay sa relasyon ng Japan at Pilipinas.
Champurado to? Walang ano po ito ngayon? Nagsawa na?
Umaasa rin ang Pangulo na magkakaroon ng pagkakataon ng Pilipinas na ipakita ang mga nakamit mula nang itatag ang
Eh, may ulam kasi. Kanin kakainin. Meron po.
Ayan, isa ko.
tripartite agreement kasama ang Japan at Estados Unidos. Pinagtibay din ng Pangulo ang commitment ng bansa sa pagpapalakas ng ugnayan sa ekonomiya sa Japan tungo sa kasaganaan. Ako si Tuesday Salvo ng GMA Super Radyo DZBB, dapat totoo.
Kumpirmadong made in China ang natagpuang submersible drone sa karagatang sakop po ng Masbate noong pong Disyembre. Ito pong kinumpirma ng PNP Maritime Group sa pagdinig po ng Senado. Pero mahirap umanong matukoy sa ngayon kung saan ito galing dahil walang bansang umaako po nito. Matatandaan na inakala ng mga mangingisda na bomba ang kanilang nakita pagdapit sa dagat sa bayan po ng San Pascual dyan sa Masbate noong December 30.
It is a Chinese-made submersible drone. Sa ating commercial naman, enterprises, wala namang gumagamit ng ganitong
25 lang te, tsaka
Opo.
submersible drone.
yung utang ko sa'yo.
That's why we surmise that this is not a commercial aircraft of a military drone.
Grabe naman to, makautang. Kulang lang eh. <laughs>
Tinig po ni Police Major General Jonathan Cabal, Direktor ng PNP Maritime Group.
Kulang lang.
Sa ngayon, wala pang makakasuhan o maprotesta ang pamahalaan dahil walang
Nguya eh. <laughs>
Yung karga mo.
bansang umaamin na
Magkano yung hotcake?
10 lang po.
kanila ang drone na yan.
Dalawa.
Not receive any information as expected from any foreign state to claim ownership of the submersible.
Ang gamay na imong gipasan, kuya. Kung anong tato ka na ang usa ka sako.
If China has,
Wala pang pambili.
Ah, wala. <laughs>
well, we're gonna protest it. Kung hindi namin yung drone yan.
Sira Plin, saan nakatira?
Tinig po ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo Lomega.
Sira Plin, saan nakatira? Sira Plin.
Ay naman sa Department of National Defense,
Hindi ko na yun.
Kapatid niyo yun eh.
mahirap tukuyin Kung saan galing ang submersible drone
Hindi.
Naging kasama nila sa bahay, oh.
dahil hindi alam kung kailan ito nirelease.
Raplin ba yan ang pangalan nun?
At sumusunod lang ito sa agos ng dagat.
Si Dudong. Si Dudong.
Ako naman si Dudong.
Ay, ikaw ba yung si Dudong? Yung naging kasama nila dito sa main road nilang dalawa, yung wala pa tong anak. Nagkasama sila ng matagal.
Ba, si Edo.
Ayun yata. Rappling tawag ko doon. Ba't alam mo yung rappling?
Tatlo.
Ay, tatlo ba?
Wala nang ano,
O, tiga.
Ano po? Ilan piraso?
Ha?
24.
Okay.
Oh. Dali mo doon.
Ang pagtagkag ay sign na may proper growth ang mga kiddies. Yan ang sulit. Pili.